Magandang araw sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay tungkol sa maitim na kilikili. So maraming nagtatanong sa akin, Dok, paano ba papaputiin ang aking kilikili para naman makapagsuot ako ng mga sleeveless na damit? May mga dahilan kasi kung ba't umiitim ang ating kilikili. Kung medyo morena tayo, syempre medyo morena din ang ating balat, so kasama na dyan ang balat sa kilikili. Yung mga may sakit na diabetes, kailangan i-control ang sugar kasi pag hindi controlled, pwedeng umitim ang balat sa kilikili. Tapos kapag tayo ay mataba, so syempre masikip yung damit natin, kikiskis ang ating kilikili sa damit kaya nangingitim din. So magpapayat tayo. Meron tayong mga bagay sa ating bahay na pwede natin gamitin sa pagpapaputi ng ating kilikili. Katulad ng baking soda, nasa kusina natin yan, ano? Ito, 2 kutsarang baking soda, lalagyan nyo ng konting tubig. Ito ngayon yung gagamitin nyo bilang pangkuskos sa inyong balat para matanggal yung mga dead skin cells sa ibabaw. At babanlawan nyo pagkatapos. Itong katas ng pipino, ilagay naman ito sa inyong kilikili ng mga 30 minuto bago banlawan. Kasi nga ang pipino ay merong natural bleaching property. Ito namang coconut oil, may taglay itong vitamin E. So ilagay nyo o imasahe sa inyong kilikili for 10 to 15 minutes at saka ninyo banlawan na using mild soap. So mild soap lang ang pangbanlaw dyan, ano po. Meron ding nire-reseta ang ating mga dermatologist kung talagang problema nyo ang maitim na kilikili. Ang tawag po dito ay tretinoin or retin-A. So kung talagang pinoproblema nyo, magkonsulta lamang po sa inyong mga dermatologist. Ito namang mga sinabi ko na mga home remedies, hindi naman talaga 100% effective, pero maaaring makatulong at gawin po natin ito ng mga 6 weeks or more para makita natin ang resulta. So sana po nakakatulong din ito sa pagpapaputi ng ating kilikili. Maraming salamat po.